Samantala, tutol ng mga senadora na ipalabas sa publiko ang di umano'y sex video ng kanilang kapwa mambabatas na si Senadora Leila de Lima. Para kay Senadora Risa Hontiveros, malinaw na misogyny o matinding galit sa kababaihan ang planong pagpapalabas ng video. Iginiit naman ni Senadora Grace Poe na lalabigin nito ang Republic Act ninety-nine ninety-five o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act na nagbabawal naman sa pagpapalabas ng sex video. Umapila naman si Senadora Cynthia Villar sa mga kongresista na galangin ang dignidad at karapatan ng sinumang nasa video. Pananaw naman ni Senadora Nancy Binay, hindi na dapat nang hihimasok ang Kongreso sa personal na buhay ni De Lima at ang ilang mga akusasyon umano ay below the belt na. Noong Miyerkules, sinabi ni House Speaker Pantaleon Alvarez na wala siyang nakikitang mali kung ipalalabas ang kanilang, sa kanilang pagdinig ukol sa Bilibid drug trade ang sex video ni De Lima at dati nitong driver na si Ronnie Dayan. Pero nagbabala naman si Senate President Koko Pimentel sa kanila na may political price ang kanilang aksyon. Una nang itinanggi ni De Lima ang nasabing sex video.
Hinimok ni Senador Risa Hontiveros ang Senado na manindigan para sa kanilang kasamahang si Senador Leila de Lima upang maitaguyod ang kanyang dignidad bilang isang babae. Dagdag pa ni Hontiveros, hindi tama na atakihin ang personal na buhay ng senadora sa publiko. Ang buong detalye mula kay Joy Gumatay.
Bagaman hindi na bago kay Senadora Risa Hontiveros ang maanghang na pananalita ni Pangulong Rodrigo Duterte, naniniwala siya na hindi ito katanggap-tanggap na dahilan upang insultuhin at tapakan ang dignidad ng isang kababaihan.
Yan, it can mahabol niya. At hindi ka na-extract kaagad. And you have into a blame game. Festering or festering.
Ito ang kanyang reaksyon patungkol sa di umano'y paninirang puri ng ating presidente kay Senadora Leila de Lima na kapwa niya tagapagtaguyod ng karapatang pantao.
Kasunod nung uh, kanyang uh, pag-apologize kay Chief Justice Sereno, kasunod nung kanyang pag-joke tungkol sa panggagahasa nung kampanya, yung pangyayari ngayon, nagpapakita po ng isang uh, consistent at saka nakaka-disturb na pattern laban sa kababaihan. Well, bilang babae po, talagang malalim yung offense na tinitake ko sa mga salita ni Presidente kay uh, Senadora Leila.
Yeah, it can mahabol niya position.
Dagdag pa ng mambabatas, hindi tama ang ginawa ni Pangulong Duterte na atakihin ang personal na buhay ni Senadora de Lima sa harap ng taong bayan, gayong lahat ng lumalabas sa bibig ng pinakamataas na pinuno ng bansa ay itinuturing na kapahayagang base sa ating pambansang polisiya.
Sakit ninyo, kidney. Almost I am the president and I have I bought you a bar, a Ferrari.
Hinimok ni Senadora Risa Hontiveros ang Senado, partikular na si Senate President Aquilino Koko Pimentel the third, Na tumindig at gumawa ng paraan upang maitaguyod ang dignidad ng isa sa kanilang mga babaeng kasamahan na talaga namang nasaktan sa mga pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwala ang mambabatas na kaya itong maisagawa kasabay ng pakikipagtulungan ng lehislatura sa ating ehekutibo tungo sa agarang pagreresolba ng usaping ito.
Senator Richard Gordon says the upper chamber should not take a stand on spat between President Rodrigo Duterte and Senator Leila De Lima. Gordon said it is unnecessary for the Senate to take a stand on the issue. According to Gordon, the Senate would not want to be dragged into the issue should President Duterte come out with a lot of evidences. But Senator Risa Hontiveros, a fellow Liberal Party member of De Lima, urged the Senate to rise to the challenge as an institution and defend the integrity of one of its members. Joy Gumatay reports.
Even though Senator Risa Hontiveros is used to the straightforward language of President Rodrigo Duterte, she believes that it should not be used as an excuse in insulting and destroying the dignity of a woman. This in reaction to the alleged character assassination of President Rodrigo Duterte on Senator De Lima.
Kasunod nung uh, kanyang uh, pag-apologize kay Chief Justice Sereno, kasunod nung kanyang pag-joke tungkol sa panggagahasa nung kampanya, yung pangyayari ngayon, nagpapakita po ng isang uh, consistent at saka nakaka-disturb na pattern laban sa kababaihan. Well, bilang babae po, talagang malalim yung offense na tinitake ko sa mga salita ni Presidente kay uh, Senadora Leila.
The neophyte legislator added that President Duterte's usage of ad hominem politics or attacking Senator De Lima personally was unprecedented and definitely not a reflection of parliamentary decency. It is because every thought that our president verbalizes may well be considered as a policy statement. Senator Hontiveros urged the Senate, especially Senate President Aquilino Koko Pimentel the third, to act upon the issue and help uphold the dignity of their fellow legislator attacked by the country's chief executive. She believes that this can be done in conjunction with the efforts by the executive branch to cooperate with the executive branch in peacefully resolving this issue. For P T V News, Joy Gumatay.
For Senator Risa Hontiveros, the intensified anti-illegal drugs campaign should not only be limited to the criminal aspect. She says it should also focus on the health perspective. This report.
After the first joint public hearing on strengthening the anti-drug campaign of the Duterte administration, Senator Risa Hontiveros, chair of the Senate Committee on Health and Demography, emphasized that the most effective way to address drug-related issues is by analyzing it as a public health issue.
Dahil hindi naman miyembro ng Kailangan nating i-shift yung approach natin sa drugs, sa purely punitive lang ngayon, law enforcement, mas dun sa public health approach. At malaking bahagi dito yung mga tinatawag sa ninety ng ibang mga bansa sa ating mundo na mga harm reduction strategies.
One of the suggestions of the neophyte legislator in improving our anti-drug campaign is through awareness programs to educate Filipino youth on how to say no to drugs, considering that they are the most vulnerable sector against the drug menace. Senator Hontiveros feels optimistic over the assurance she received from the National Youth Commission, the Department of Health and PhilHealth that they will prioritize such initiative to help raise drug-free Filipino youth. More importantly, Senator Hontiveros urged every Filipino family to participate in government efforts to address drug-related crimes so they could personally understand the reasons behind addiction and how they could help overcome it.
Nais paigtingin ni Senator Risa Hontiveros ang kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga sa pamamagitan ng mga programang magpapalawak ng kaalaman ng mga kabataan kung paano makakaiwas sa ipinagbabawal na gamot. Report mula kay Joy Gumatay.
Matapos ang paunang pagdinig sa Senado tungkol sa pagpapaigting ng ating kampanya laban sa iligal na droga, muling binigyang diin ni Senadora Risa Hontiveros ang chair ng Senate Committee on Health and Demography na ang usapin ng ipinagbabawal na gamot ay mas epektibo at mas mabilis na masosolusyonan kung sisiyasatin rin ito sa perspektibong pangkalusugan imbis na pawang isyu ng kriminalidad o pagpaparusa lamang.
Kailangan nating i-shift yung approach natin sa drugs, sa purely punitive lang ngayon, law enforcement, mas dun sa public health approach. At malaking bahagi dito yung mga tinatawag sa ninety ng ibang mga bansa sa ating mundo na mga harm reduction strategies.
Isa nga sa panukala ng mambabatas upang mapababa ang krimen ng droga sa Pilipinas ay ang paglatag ng mga programang magpapalawak ng kaalaman ng mga kabataan kung papaano makaiwas sa droga, gayong sila di umano ang pinakamadaling matukso sa paggamit at tuluyang pagkalulong sa pinagbabawal na gamot. Ikinatuwa naman ng mambabatas ang pangako ng National Youth Commission, ng Department of Health at PhilHealth na ipaprioridad nila ang panukalang ito tungo sa pagtataguyod ng mga kabataang ligtas sa pinsalang dulot ng droga. Higit sa lahat, ipinahayag ni Senadora Risa Hontiveros na magiging mas matagumpay ang inisyatibong ito kung makikipagkooperasyon rin ang bawat pamilya na personal na tututok sa magkakaibang karanasan at sitwasyon ng kani-kanilang miyembro patungkol sa droga.
De Lima, you better hang yourself. Now, the reason why I do not read any more articles of De Lima, because e- ever since napanood ko yung yung classic niya na ano, yung X-rated na De Lima versus uh, the driver, hanggang yun, hanggang nawala na ako, at wala ang tiyan, no? Wala na akong ganang kumain. I've lost my appetite. Parang may nakita akong baboy nag-untol-untol doon sa